Pero alam niyo po ba mga kababayan, ito po ah, hindi po ako sa naninira. Ito po, kinukote ko lang po ang Bible at sa Quran, no? At alam po natin na nakasulat po sa Biblia na si Jesus Christ ay wala pong magagawa sa kanyang sarili. Wala po siyang magagawa. Ultimo yung pagbuhay niya ng patay. Lahat ng ginawa niya ng mga himala, lahat ng mga ginawa niya ay wala siyang kapangyarihan. Bakit? Kasi nagdadasal muna siya sa nag-iisang Diyos eh, bago magawa yung bagay. Sample, yung nakabuhay siya ng patay, pinu-, pi-, yung uh, si Lazaro, binuhay niya. Pero hindi yun sa ganang sarili niya, kundi nanalangin muna siya sa nag-iisang Diyos, no? At pagkatapos nun, yan po ay nakasulat sa Biblia. Ano po ang talata? Ito po ay mababasa nyo sa Juan onse, kuwarenta y uno hanggang kuwarenta y dos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa ngalan ng Allah, ang mahabagin ng pinakamaawain ng lahat ng pagpupuri pasasalamat ay sadyang nauukol lamang sa nag-iisang Panginoon na Panginoon ng lahat ng mga nilalang at may kapangyarihan sa lahat ng bagay na walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah po at uh, kamusta po kayo mga kababayan? No, naway nasa mabuti kayong kalagayan, no? At uh, mga kababayan, uh, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, meron akong gustong i-share, no? Meron pong uh, kababayan po natin ang nagtatanong po sa atin, no? So, busy-busy tayo, hindi tayo maka, makapag-live o tumalakay. So ngayon, alhamdulillah po, binigyan tayo ng panahon, ng oras ng dakilang tagapaglikha, ang Allah subhanahu wa ta'ala, na nag-iisang tunay na Panginoong Diyos. No? So, ang uh, sabi niya, si Jesus Christ daw ang uh, may kapangyarihan sa lahat daw ng bagay. Siya daw ang makapangyarihan, nag-iisa na makapangyarihan at uh, lumikha ng langit at lupa at sa lahat ng bagay, no, na hindi daw malilikha ang lahat ng bagay kundi sa pamamagitan niya. Pero alam niyo po ba mga kababayan, ito po ah, hindi po ako sa naninira. Ito po, kinukote ko lang po ang Bible at sa Quran, no? At alam po natin na nakasulat po sa Biblia na si Jesus Christ ay wala pong magagawa sa kanyang sarili. Wala po siyang magagawa. Ultimo yung pagbuhay niya ng patay. Lahat ng ginawa niya ng mga himala, lahat ng mga ginawa niya ay wala siyang kapangyarihan. Bakit? Kasi nagdadasal muna siya sa nag-iisang Diyos eh, bago magawa yung bagay. Sample, yung nakabuhay siya ng patay, pinu-, pi-, yung uh, si Lazaro, binuhay niya. Pero hindi yun sa ganang sarili niya, kundi nanalangin muna siya sa nag-iisang Diyos, no? At pagkatapos nun, yan po ay nakasulat sa Biblia. Ano po ang talata? Ito po ay mababasa nyo sa Juan onse, kuwarenta y uno hanggang kuwarenta y dos, no? Si Jesus nananalangin po.
Bago po mabuhay si Lazaro, ay nanalangin muna sa sa Diyos na sinasabi doon na tumingala siya sa taas kasi meron siyang Diyos na tinatawag. Sinabi niya, alam ko na ako ay palagi mong dinirinig. Lahat ay dinidinig. So, yan mga kababayan, lahat ng panalangin ni Jesus Christ, lalong-lalo na yung pagkapako niya sa krus na sinasabi na kamatayan niya, dininig siya ng Diyos. Kasi lahat nga ng panalangin ni Jesus Christ, katulad yung panalangin niya na ilayo mo sa akin ang saro ng kamatayan na to. Kasi kung namatay siya, kukontra dito sa talatang ito na siya ay namatay at naipako sa krus. E samantalang sa kanya mismo lumabas sa bibig sa pamamagitan ni Juan, no, na ang lahat ng panalangin ni Jesus Christ ay dinirinig ng Diyos. Lahat po yan ng ginawa niya, lahat ng himala niya, nakabuhay siya ng patay. Lahat-lahat. Kasi Jesus Christ wala pong kapangyarihan sa ganang sarili niya, kundi ito ay mula sa nag-iisang Diyos na nagpadala sa kanya. Meron pa isang talata na nagpalabas siya ng mga demonyo sa pamamagitan ng daliri ng Diyos. Hindi sa sagana niyang sarili, hindi sa daliri niya, kundi sa kapangyarihan ng daliri ng Diyos. Kasi may Diyos si Jesus Christ eh. Yun ang itinuturo niya sa atin, na nag-iisang Diyos na tunay at si Jesu Kristo, siya po ay isinugo, Juan labing-siyete tres. Yun ang tinuturo niya kasi ang tinuturo niya, tao siya, propeta siya, sugo siya, anak siya ni Maria. Anak siya ni Maria. Anak siya ni Maria. Propeta, anak siya ni Maria. No? So, ito po ang nakasulat po sa Biblia. Maliwanag. Sa Quran, ganun din. Sa banal na Quran, lahat ng himala ni Jesus Christ kapangyarihan ng Diyos. Hindi magagawa. Sample, <coughs> bumuhay siya ng patay. Nagpagaling siya ng mga ketongin. Ha? Lahat ng himala niya. Merong himala na ginawa si Jesus Christ sa banal na Quran na wala sa Biblia. Halimbawa, yung ibon. Yan po ay nakasulat sa Quran. Yung putik, ginawa niyang ibon. At yun ay totoong naging ibon at lumipad. No? Yan po, naging ibon. Galing po sa putik at pagkatapos hinulma niya na ibon at yun ay naging ibon sa kapahintulutan ng Allah. Dahil si Jesus Christ, siya po ay alipin, propeta, lingkod ng Allah. Yan din po ay nakasulat sa Biblia. Siya po ay alipin, propeta, sugo ng Diyos. Maliwanag po yan. Meron po siyang Diyos na tinuturo sa atin, yung nag-iisang Diyos na tunay, na makapangyarihan, na nagbigay ng kapangyarihan kay Jesus Christ. Wala pong kapangyarihan si Jesus Christ. Dahil siya po ay propeta, sugo, alipin ng Diyos, lingkod ng Diyos, maliban na lamang ito ay pahintulot ng Diyos na bigyan siya ng kaalaman at kapangyarihan. Yan ang katotohanan. Biblia, Quran, sinasabi si Jesus Christ ay alipin, propeta, lingkod ng Diyos, walang kapangyarihan. Maliban ito ay kapahintulutan ng dakilang tagapaglikha. Yan. Yan po yung nakasulat sa Quran. No? At ang himala ni Jesus Christ na nagsalita siya sa duyan, aba, sabi nga ng mga kababayan natin, hindi kami naniniwala sa Jesus Christ sa, sa Quran kasi si Jesus Christ, tiyanak yan. Biruin mo, sanggol pa lang, nagsalita na sa duyan. Di ba? Yan, wala ba kayong, wala ba kayong paniniwala na makapangyarihan ang, ang Diyos, na magagawa niya ang lahat? Kahit na sino man, pagsasalitaan niya, kahit na yan ay nasa duyan pa lang, kahit yan ay kapapanganak pa lang. Tapos sasabihin niyo si Jesus Christ tiyanak? Kapangyarihan ng Diyos eh. Magsalita siya eh. Kapangyarihan ng Diyos na magbuhay siya ng patay, magpagaling siya ng ketong, magpalakad siya ng mga pilay, lahat. Yun ay kapangyarihan ng dakilang tagapaglikha na nagsugo kay Jesus Christ na sinasamba niya, na itinuturo sa atin na nag-iisang Diyos na tunay, yun ang Allah. Quran at Biblia, nagkakaisa si Jesus Christ, walang kapangyarihan sa gana sarili niya. Yan po ay ibinigay ng dakilang tagapaglikha, walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.